Hi mga friend ko, it's me Larry Cat. Dito ako ngayon sa Wat Yai, sa isa sa pinakamalaking temple dito sa Phitsanulok. At nandito rin nga yung perfect na Buddha image. Pasukin natin kasi pwede naman pumasok. Let's go inside. Papasok ka, please take off your shoes on the shop. Dito ipapatong mo. So, kinakailangan tanggalin yung shoes mo, kaya tatanggalin din natin yung shoes ko. And then, papasok na tayo sa loob ng temple. Ito yung mga pagpapasok ka sa loob, bawal yung naka-short, naka-pekpek short, skirt, sando sa babae. Yan yung mga ganyan, bawal. Sa labas may nagtutugtog. Sa pinakabungad ng temple, may mga Buddha, oh. Maganda. Medyo hinaan natin yung boses natin kasi may mga nagpe-pray.
ห้ามยืนถ่ายรูปนะครับ ห้ามยืนถ่ายรูปนะครับ
So lumabas na nga tayo sa loob ng temple kasi hindi ako doon makapagsalita ano, kasi nakakahiya din naman. Libutin na lang natin yung labas, yung gilid. Ito yung sinasabi nilang tunay daw na gold eh, yung mga powder powder oh. Tapos ididikit lang nila. May gwapong nagwi-wish. Naglalagay ng coins. Bali, ano lang natin to, parang teaser sa vlog ano, kasi pag kasama ko na yung friend ko, papakuha ako sa kanya ng magandang video. Kasi ngayon solo lang ako kaya sariling sikap. Ayun yung coins, kukuha ka doon tapos ilalagay mo doon sa bawat lalagyan. Ang ganda.